Lumabas ang banal na manggagamot matapos tapusin ang paggamot sa Fire King. Makikita natin si Jen Tikyang na masayang tumatakbo papunta sa kanyang guro. Sabi ng banal na manggagamot, na ipantay na ang enerhiya ng Fire King ang Yin at Yang, at tuluyan ang natanggal ang walang hugis na sukdulang lason. May ilang mahihirap na yugto sa proseso, pero matagumpay kong nalampasan ang lahat. Makikita natin ang Fire King na puno ng sigla at mukhang mas bumabata. Halos maiyak si Tikyang sa tuwa. Nagpatuloy ang banal na manggagamot, sa kasamaang palad, hindi pa ganap na muling isinilang ang Fire King, ngunit malaki ang naitulong ng mga sangkap ng gamot at ng enerhiya mula sa libong taong Snow Ginseng. Tinanong ni Tikyang, pero bakit hindi pa rin nagigising ang aking guro? Sagot ng estudyante ng banal na manggagamot, sa pinakamatagal, magigising na siya sa loob ng tatlong araw. Kakatapos lang ng paggamot, kaya kailangan pa ng panahon para tuluyang kumalma ang kanyang enerhiya. Wala kayong dapat ipag-alala, sabi rin ng alagad ng Fire King, syempre, kahit magising na ang Fire King, dapat muna siyang magpahinga at iwasan ang pag-aaksaya ng lakas. Pero dahil kilalang kilala siya sa mundo ng martial arts, mabilis din siyang makakabawi. May halong pag-aalinlangan, muling nagtanong si Tikyang sa banal na manggagamot, ibig sabihin po ba, ligtas na talaga ang aking guro? Ngumiti ang banal na manggagamot at positibong sumagot, tapos na ang paggamot. Sa wakas ay napabuntong hininga ng maluwag si Tikyang at tahimik na tumayo sa tabi ng kanyang guro. Habang inaasar si Tikyang, sinabi ng banal na manggagamot na tila hindi masyadong nagtitiwala si Tikyang sa kanya. Napahiya si Tikyang at sinabing hindi naman sa wala siyang tiwala sa banal na manggagamot. Ganun lang talaga ang pakiramdam niya. Tinanong ni Tikyang si Jan Pang na iintindihan niya ito. Sumagot si Jan Pang, hindi naman talaga. Habang tumatawa, sabi ng banal na manggagamot, nagbibiro lang daw siya. Sabi ng alagad ng banal na manggagamot, aalis na raw siya. Tinanong siya ni Tikyang kung saan siya pupunta. Sagot ng alagad, malamang ay gising na si Ginang Miriam, kaya naisip kong puntahan siya at tingnan ang lagay niya. Sinabi ni Tikyang na baka pagod na siya kaya dapat magpahinga muna bago umalis. Ngunit sinabi ni Jiang, ang alagad, na ayos lang siya. Wala pa naman siyang gaanong ginawa, at dahil mas bata siya, nararapat lang daw na siya ang kumilos. Pagkatapos ay umalis na si Jiang. Pero bago tuluyang umalis, pinigilan siya ni Tikyang at nagpasalamat. Ngumiti si Jiang at sinabing, iyan na yata ang pinakamataas na papuri na maaaring matanggap ng isang baguhang manggagamot. Lipat ang eksena sa bulwagan ng patriarka ng angkan ng Yang, kung saan makikitang naglalaro si Yang Sato kasama ang kanyang alagang ahas na si Team Mimi. May kumatok sa pinto at nagsabing may mensahe mula sa Shangxi Hidden Dragon. Tinanong ni Yang Sato kung ano ang sinabi. Sagot ng tagapaghatid ng mensahe, tapos na raw ang gamutan ng Fire King.
Humihiling si Gen Tikyang na gamitin pa ang hiniram na bagay ng ilang araw pa, at nagnanais din siyang manatili muna sa ilalim ng dungeon ng kaunti pang panahon. Nang marinig iyon, naisip ni Tang Sadok, napakatapang ng binatang ito. Inutusan ni Sadok ang tagapag-ulat na iparating kay Tikyang na may pahintulot na siyang gamitin ang bagay na iyon, at inutusan din niya ang iba na patuloy na bantayan si Tikyang. Habang iniisip ang mamamatay tao na pumatay sa kanyang ama, naisip ni Tang Sadok na malapit na ring matapos ang kanyang buhay. Biglang may isa sa mga kasapi ng angkan ng Tang na dali-daling pumasok, habang sumisigaw ng patriarka. At tinatawag si Tang Sadok na Uncle. Nagtanong si Sadok, ano yun? Makikita natin ang isang kasapi ng angkan ng Tang na sugatang-sugatan. Sa gitna ng takot, sinabi niya, paparating na sila. Pagkarinig sa salitang iyon, naisip ni Tang Sadok, hindi lang isa sa kanila ito. Inutusan ni Tang Sadok ang mga kasapi ng kanyang angkan na harapin ang kalaban at tinanong ang sugatang kasapi kung ano ang nangyari, at hiniling na sabihin sa patriarka ang lahat ng kanyang nakita at narinig. Sinabi ng sugatang kasapi na nagsimula ito nang madiskubre nila ang isang kainahinalang grupo malapit sa Gym Day. Nagtaka si Tang Sadok, ang Gym Day ay kalahating araw lang ang layo mula sa pangunahing lupain. Ang sekta ng mga pulubi at ang mga tropang gobyerno ay tapos na sa pagsisiyasat doon. Matapos niyang sabihin iyon, napagtanto ni Tang Sadok, iyon pala ang mga tropa ng gobyerno. Tumango ang sugatang kasapi at sinabing suot nila ang opisyal na uniporme ng gobyerno. Pagkarinig niyon, naisip ni Tang Sadok, kung pagkukunwari lang iyon, ibig sabihin libu-libong sundalo ng gobyerno ang malayang gumagala sa Chengdu ng halos sampung araw na, at dalawang araw pa lang ang nakalilipas ng palawakin nila ang operasyon palabas ng lungsod. Kung suot nila ang mga uniporme ng gobyerno, madali silang makakahalo sa mga tao nang hindi napapansin. Lubos na nabigla ang angkan ng Tang. Nagtanong si Tang Sadok, ilan sila? Sumagot ang sugatang kasapi, gumagalaw sila ng hiwa-hiwalay, marahil para hindi mapansin. Sa nakita namin, hindi bababa sa tatlong daan ang bilang nila. Pagkarinig niyon, natawa ang pinuno ng unang dibisyon. Tatlong daan lang. Aba, gusto ata nilang mamatay. Tinawag niya si Tang Sadok na, Uncle, at sinabing mayroon na silang mahigit tatlong daang mandirigmang handang lumaban agad. Hindi lang iyon, pero hindi ba't kaya nga sila nagtayo ng isang di mapasok na kuta sa simula pa lang. Limampung taon na ang nakalipas, kahit dalawang libong demonic sick fiend ay nagbuwis ng buhay at nagpabaha ng dugo para lang masira ang kanilang depensa, ngayon, tatlong daan lang.
Ni hindi makakatawid sa mga pader. Mamamatay lang sila sa lason at mga nakatagong sandata. Tinawag na hanggal ng lider ng unang dibisyon, sinabi ni Tang Sadok, gaya ng sinabi niya, ang pagpapatayan sa dugo ng Jane Weil ay isang nakakahiyang bahagi ng kasaysayan na hindi dapat kalimutan, pero ito rin ay patunay ng lakas ng angkan ng Tang sa buong mundo. Sumagot ang lider ng unang dibisyon, oo, tama ka. Kaya nga hanggang ngayon, pinupuri pa rin ng buong mundong mandirigma ang kanilang kakayahang pandigma at dangal. Tinanong ni Tang Sadok ang lider ng dibisyon, sa palagay ba niya, hindi alam ng mga kalaban ang isang bagay na alam na ng buong mundo. Nagulat ang lider ng unang dibisyon sa narinig. Iniutos ng patriarka na patunugan ang mga pandigmang tambol ng Tang, at simula ngayon, lahat, bata man o matanda, lalaki man o babae, ay bibigyan ng lason at mga nakatagong sandata. Maging ang mga retiradong matatanda, mga panday, at pati mga babaeng walang alam sa martial arts ay hindi palalampasan. Ibubuhos ng pamilya Tang ang lahat sa labanang ito. Maya-maya'y narinig nila ang tunog ng tambol. Nagtanong ang lider ng unang dibisyon, paano tumutunog na ang mga pandigmang tambol ng Tang? Sabi ni Tang Sadok, hindi iyon tambol ng Tang. May dumating na nagmamadali sa bulwagan ng patriarka at nagsabing, kalaban. Paparating sila habang nagpapatugtog ng pandigmang tambol. Tumawa si Tang Sadok, tambol ng digmaan habang nagsasagawa ng biglaang pag-atake. Kahangahangang mga bastardo. Pagtingin sa pinakamahuhusay na mandirigma ng angkan ng Tang, sinabi ni Tang Sadok, ang sampung kababalaghan ng Tang. Tamang-tama ang dating. Hinihintay lang daw niya silang lahat. Isa sa sampung kababalaghan ay nagsabi sa patriarka na wala ng oras para dito, at kailangang umatake agad sa kalaban. Pagtingin sa sugatang kasapi ng angkan ng Tang, sinabi ni Tang Sadok, bakit hindi natin tanungin itong isa para sa detalye? Nagulat ang sugatang mandirigma at nagsabing, sasabihin ko po ang lahat ng alam ko, Tang Sadok. Habang pinapalabas ang kanyang enerhiya, sinabi ni Tang Sadok, ayan. Yan ang magandang pakinggan. Hinugot niya ang kanyang espada, at habang isinusuot ulit ito sa kaluban, tinanong niya ang sugatang miyembro, hindi ba't iisa lang ang braso mo? Para sa karagdagang bahagi, mag-subscribe at manatiling nakaantabay para sa susunod na kabanata.